Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay piyesta sa Canalea. At kami po ni Bossing ay pupunta doon ng maagap at tutulong po kami sa pagluluto. Tara guys, samahan niyo po kami. Makikipiesta po tayo. Ayan po, at nandito na kami ni Bossing sa bayan at ako po ay may mga bibilhin lang po na sangkap para sa pagluluto. Bibili po ako ng bawang at sibuyas. Kaunti lang po at uh, yun ang mga ibang mga handa ni Leia ay ano po ah, paluto. Malalaki ang sibuyas. Ito na po yung aking mga pinamili. Oh, katabosing. Oh. Ate, bibili naman ng saging. Oo. thirty-five po ang kilo. Ay. Pili ka, bossing, yung hinog na.
Oh, ay baka naman masyadong labog.
Yun, isang gana yun. Okay na yun siguro. Isang piling, okay na yun. Si Bossing po nabili na rin po ng kangkong para po sa pansinigang. Ayan po, at bumibili na rin po kami ni Bossing ng panlaga o pansigang. Pabili po ni Becca. Diretso na tayo. Tatay!
Init. Mga saging, talong.
Ay, si Ate Nels. Hello!
Hello po.
Gitara siyo.
<laughs> Hello po. Sakto na dumating po kami ay merong parada. Yan po ay papunta sa simbahan. Yan po at bali na dito na po kami ni Bossing at si Bossing po ay magcha-chop-chop ng manok. At yan po ay lulutuin natin. Beka, anong luto?
Estupado.
Wow, chicken estopado o estopadong manok. Parang pang-adobo lang, Bossing. Huwag mong kalakihan.
Magkano na ate yung iyong inabono?
Parang one six yung pinamili namin.
Oh, keep the change.
Wow! Thank you so much.
Panggasolina.
May panggasolina pa kami ni Bossing.
Salamat.
<laughs> Habang si Bossing pinagtitilad na yung manok, ay ako'y mag-iintindi uh, na rin po ng mga sangkap. Yan po, ito na yung manok na... Ilang manok ito, Becca?
Para yung apat na kilo, kulang-kulang.
Tatlong buo.
Tatlo. Tatlong buo yun.
Ito na po yung manok na lulutuin po natin na estopado. Ito po yung ingredients para sa pagmamarinate. Lagyan po natin ng toyo. Lagay na rin po natin itong pineapple juice. Saka po itong star anise, pamintang buo, saka po yung dahon ng laurel. Hahaluin lang po nating maigi. Ito po yung ating imamarinate lang ng mga thirty minutes. Mas maganda po kung mas matagal para mas lumasa yung mga ingredients dito sa manok. Kaya lang po ay baka abutin na tayo ng tanghali.
Baka dumating na ang mga mamimiesta. Kaya thirty minutes lang po muna natin itong ibababad. Luluto na si Bossing ng pang sinigang. Kanya muna pong sasangkot sa inyong karne. Ayan, at nandito po si White.
Ba't kayo maaga dito? Kanala <laughs> kayo ang...
Ay, kami tutulong pagluluto.
<laughs> Kaya nga sabi ko ako'y makikikain at baka meron ng...
Oo. Luto.
Oo, yung luto. Ano tawag doon yung... Yung ano, yung unang niluluto kapag ka may sa inyo, no, nag, nag, oo, baka may kalinawan na.
May kalinawan na.
Okay, mga tulog pa yun tulog. <laughs>
<laughs> Ay, paano puyat kagabi sila'y...
At kami natapos kagabi sa shoot ay alauna na.
Ho!
Dito ah.
Kaya pala.
Ay ka ako kanina yung uh, nagpalipad din oh.
Nakiantok pa.
Madilim pa yung nagpo-prosesyon na simula ano eh, hanggang dito eh, dumating na kayo.
Kaya pala kay may kamerang mahaba.
Oo, ako yung humingi lang ng suman.
Ay, oo. Mamaya ka na lang bumalik pagkaluto.
Kaya um, iya.
Oo nga.
Ayan po't gising na si Leia.
Ay, hello po ate. Salamat po. Talaga kami pagluluto ni ate. Ako lang po ate ay sisimba muna dahil kami po ang mass sponsor ngayon.
Oo.
Pero ako po ibabalik agad after the mass.
Sige.
Yung pong iba ay i-deliver na lang.
Oo.
<laughs> Ako hindi na nagluto at pa-deliver na lang para mamaya.
Oo.
Thank you so much po ate. Simba po muna.
Tayo po'y magluluto na. Piprito muna po natin itong ating mga saging. Prito ko na rin po itong mga carrots. Ito po'y optional lang. Pwede pong hindi lagyan ng carrots. Pwede rin pong lagyan ng patatas. Magigisa na po ako ng sibuyas at ng bawang. Dito ko na rin lang po niluto sa aking pinagprituhan. Hindi ko na po hinugasan tong kawali. Akin na lang ang binawasan ng mantika. Lalagay na rin po natin itong mga manok na minarinate po natin. May nagde-deliver po yata. Ay, teka. Naglalaba. Ay, akin na po. Yan guys, at eto na po yung mga in-order ni Leia na mga lutong pagkain. Ito po yata ay menudo o kaldereta. May dinakdakan, may beef steak. Ayan, may mga kaldereta o menudo. Tapos meron din pong macaroni salad. Yan.
Ito pong ating sinasangkutsa ay ating hahaluin lang muna. At ito po ay ating paiigahan hanggang sa parang nagmamanti-mantika na po. Yan po, at itong ating sinasangkutsang manok ay nagmamanti-mantika na. Dadagdag na po natin yung sabaw ng pinagmarinitan. Lalagyan na rin po natin ng brown sugar. Lagyan din po natin ng keso. Ayan, at atin na pong hahaluin. Titikman na lang po natin ng ayon sa ating panlasa. Lagyan din po natin ng Mang Tomas. Ito naman po ay optional lang. Pwedeng lagyan, pwedeng hindi. Pwede rin naman po ang ilagay ay tomato sauce. Ito po ay pizza. Tapos mayroong mga cake.
Ano lang, kaunti nilang ano.
Cake po ito. Tapos may mga chapsuy.
Ah, ganyan pala, no. Oo, yan.
Tapos mayroong pansit.
Teka, meron kang ano, lalagyan.
May suman.
Ganito.
Baka may plus.
May mga kiyat-kiyat.
Yes, yes.
Mayroon din pong dalawang bilaong dinagto o nilupak. Wow, ito po'y kamote. Yan po, at may mga soft drinks din. Lalagyan lang po natin ng kaunting harina. Pinanaw na harina para po magkaroon po ng kaunting lapot. Lalagay na rin po natin itong carrots. Saka po itong mga saging. Yan, at hahaluin lang po natin maigi. At ito po ay luto na. Yan, at ito na po yung ating estopadong manok.
Luluto pa ng binagkat.
Nandito na po si na Mother. Ano yan, Eric?
Yung binagkat na pinaluto mo ni Ate Lea.
Wow.
Galing, yung saging galing sa inyo.
Oo. Wow, at nagluto rin po pala si Ceci ng spaghetti. Ayan, at nakain na po si Nanay at saka si Barunto. Oh. Ikaw, Haisen, hindi ka pa nakain. Ayan po si paring Edgar, saka si paring Boy.
Laging ano,
May sakit si Grace.
Ay, si Bossing ay bumalik pa ng Abyawin at sinusundo yung dalawa ni Dronikin. May nilaga nga pala doon ah. Nakuha po sila ng sinigang. Ay, ba ng upuan ah, paring Edgar. Eh, hilahin na lang yung bangko.
Akin na lang kunin ko.
Tayo po'y maglalagay nitong spaghetti niluto ni Hycen para matikman natin ang bisita.
Roxy, ba ng kanin sa kaldero? Nandito na rin po si Nati Aling. Saka si Tio Berong at si Ate Apan. Kain na na.
Kain po, kain-kain lang po. Ba ito pa po ang ano?
Mamaya lang kaya si Ikuan. Ewan ko doon. Natunay. Ako manta na nga na magsikap doon sa kulay lalaki yan eh.
Kain po tayo.
Nakakulay blue ang damit. Magsikap daw. Wala tayong magsikap ano.
Magsikap po ang nagsabi ay
First prize. Nakain na rin po si Mahal.
tayo po. Tapos ay sayaw.
Hello ba, Tutoy? Ba't di ka pa nakain?
Ay Pamplona, sina Joshua.
Ah, tapos na. Mahal.
Second sina Undo. Kain po.
Nandito na rin po si Kim. Pasok na, Nini. Kain na kayo. Maka po si Idro, nandito na rin. At si Bossing, nandito na rin po.
Sige, tagal.
Kain na kayo.
Tagal ng litro. Ito yung minudo.
Mm.
Nakakita na ako ng atay. Ay, yung isa. Kaldereta.
Mm. Estupado.
Kain po tayo.
Nakuha na din po si Idro.
Ikaw po, mama.
Tapos na ako. Kumain na.
Ay, baka naman ako tutulong ibiglang
Meron din pong leche flan.
Ako. Wala po kayo.
Ayan, at dumating na po ang iba pang mga bisita ni Ma'am Leia. Nandito pala si Pupay. Hello, Pupay.
Namimiss na si Pupay.
Makabawi-bawi malaki po, kaya tayo lagi na lang sa kanila. Pag ano.
<laughs> Kain na po kayo.
Sila Milot, wala.
Wala.
Kain na, kahit marami po tayo pa kayo. Ito na nga nakapagpapagin. Ba, ito po ang kanin. Wow, ito pala yung Freggy. Wow, sana all.
Yan guys, at ako po'y magmamatamis. Magde-dessert po ako nitong macaroni salad. Sarap nito. Kain po. Mmm. Sarap. Creamy.
Aba,
Ayan po sina paring Boy at paring Edgar at nagtatagay muna po.
Kami bumalik. Kanina ay wala, wala si parang Emil.
walang makalaban ay.
Kadadating. Busingin kayo wag mag-inom.
Ay napadami naman yung kain namin dito.
Mga mamaya kayo magsayawan pa diyan tatlo eh. <laughs>
Dave nga, sabi sa akin ni Pa,
Hindi, kami, kami nagmamaritesan eh. <laughs>
sabi ni Papot, si Papot Hilda.
Uh,
Eh, nandiyan pala, sabi, bakit boy, yan eh, hindi mong sasayaw. Sabi ko, wala problema yun, kahit live yun, kitang-kita yun. Kami mga, hindi kami baliw, nagkakasiyahan.
tapos meron, meron pa tayong isang kainom na hindi ko kilala. Sabi, sino, sabi, sino, sino nga sabi yung si Bossing, taga-saan ba yun? Ikaw daw, sabi ko, parang ngayon ka daw lang nakita ang naggaganay. <laughs> Sayaw.
Abay, nung una, nung di pa nagbablog siya, eh, kami lagi nila Jamindo.
Oo, oh, ayun.
Na ano pa nga yan sila sa ibabaw ng lamesa.
Sasayaw.
Aba, si Nina.
Na sa ibabaw pa ng
Kasi nanay nga doon na pilaya na eh.
Pagkalas ni Nina eh,
lamesa nag uh,
B B D N.
nagsasayaw yun sa ibabaw.
nagsasayaw. May puno pala sila dito ng papaya abaw ha. May bunga na kahit maliit pa.
Para maganda kung kaya mo yung kuwan na, yung
Ayan at nandito na po si na Andres, saka si Janet.
Ay, ilagay natin sa kuwan at inggitin natin si Andres.
Si White daw po ay nagpahinga pa at sila ay puyat kagabi.
Ay, kami ngayon, kami ngayon lahat natulog muna.
Hello! <laughs> Aba! Uh, naki si Andres ay nakabatman.
Uh, pasok. Pagka piyesta ini, sasabihin ng may bahay, abay kain na't na kayo makadami.
Hello. Oh. Oh, <laughs> makadaming bahay.
Oo, oh, yun eh, lahat ng ano may handa.
Bawat bahay, han eh. Tatawagin kapag ikay napadaan. Ayan po si Bossing at tinabot na ng ulan doon sa labas.
Hindi nagana yan dito. Ay, eh, Kuya Emil, lagay mo dito at yung aso eh.
Lipat. Lipat po dito sa loob.
Pili. Kaya ang aso.
Lipat bahay. Bossing, yan mga yung damit ay baba mo.
Pasok po, pasok!
Gamit daw sa...
Andres! Andres! Halika, dali, halika!
O, punta daw kay tita.
Halika, dali!
Dali, punta kay tita.
Halika, dali, Andres! Andres! Halika, dali! Tita! Hmm, gwapong-gwapo naman ni Andres. Andres, tingin sa camera, dali. Poging-pogi naman na ito.
Smile, smile.
Poging-pogi naman po na ito.
Smile.
Smile, dali, smile. Smile. Nasaan si tita? Where's tita? Turo mo si tita, dali. Tita. Tito, nasa si tito? Turo mo si tito.
Gigising niya.
<laughs> Ayan, at kami po'y gagala muna. Kasama namin ang mga bata.
Yun ay ka best friend, best friend ni Leia.
Kapax.
Ay nag-jacket.
Oo, si Pax.
Oo.
Oh, pero ba't hindi natin kasama yung best friend?
<laughs>
<laughs> Malapit lang naman po yun. Dito lang ah, sa kabilang kanto.
Pero may mga major eh.
Oo. Nakatingin si Andres.
Oh, ba na magagandang jacket ah.
Oo nga. Gagandahan eh.
Saan ba gayon? Ito na agad ah.
Pwede ko lang tayo diyan sa dulo. Ito na. Ayan po ang mga kasama ko sa pamimiesta. At dito po kami mamimiesta sa bahay na ito. Sa best friend ni Leia. Ayan at uh, tara, nandiyan ang mga tito.
Ano kayo?
<laughs> Para ko nahihiya. <laughs>
Kate Andre.
Hello po. <laughs>
Uy, kayo bumalik kami, tapos kami. Open siya.
Hello po, happy fiesta.
Yan ang usap. Happy Fiesta po.
Happy fiesta po.
Happy Fiesta po sa amin. <laughs> Thank you, Ate Nel's T V.
Mm.
Kuya White. Bebe Boy!
Picture, picture taking po muna.
Ice cream naman, ha? Magaling ako, mahulog ka. O ano, ready? Champion. Yeah! Pasa.
Kaya kami ang
Tayo.
Ma'am, kami po itutuloy na rin.
Para po kami makadami din.
Opo. Nasaan si...
Bunso!
Kami po ipasok na.
Kami po'y tutuloy na. Salamat po.
Ay, opo, okay na po.
Okay, talaga ako na. Hindi na kayo nakatagal.
Ako marami.
Salamat.
Salamat po.
Thank you po sa inyo. Hindi pa kayo nag...
May, kami po nakatagay na ka na mayor. Sige po rin ha.
Thank you po.
Kailan ang ano? Buswa?
Amen, salamat.
Salamat po.
Salamat po.
Thank you po. Nakapamiesta.
Ayan po mga kasama ko, busog na naman. <laughs> Nini, tabi Nini, may bike. <laughs> Sagasaan ka ng bike. Hitik na naman ang aking mga kasama. <laughs> Hitik sa busog. <laughs>
Ay, hindi pa na napapasok sa loob.
Oo nga. Next time na lang. Salamat po.
Thank you po sa pagpunta.
Aha. Kami pa nagtatawanan at kami nagsasakyan pa yung pala may sasampung hakbang. <laughs> Ayaw matatagtag yung kinain ni Mahal. <laughs> Lapit na lapit. Oh, yan. Nandito na ulit tayo sa mga Tita Lea.
Napakalapit na.
Ayan po at bali, pauwi na po kami sa amin at hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye! Happy Fiesta! Salamat, Leia! May pasyaron pa.